Naranasan nyo na ba guys yung mag-upload kayo ng video na konti lang yung views dahil nga konti lang din yung reach, no? Ito yung mga videos na uh, ang tagal mong ni-record, no? Ang tagal mong inedit, pinaganda mo talaga yung video, no? Nilagyan mo ng uh, magandang text, mga photo overlays. Pagkatapos, pagka-upload mo, no? Ito pa yung uh, ang baba lang ng views dahil nga konti lang din yung reach, no? So, ibig sabihin, uh, hindi uh, gaanong pinakita ni uh, Meta yung uh, video natin, no, sa maraming tao. Kaya, konti lang din ang nag-view. So, minsan nakaka, minsan ano, na, napapaisip na lang talaga ako, no? Kung ano pa talaga yung pinaghirapan mong video, ang tagal mong ni-record, ang haba ng video mo, ang dami mong mga uh, kaalaman na shinare, no, sa audience mo. Yun pa talaga ang ano, no, ang baba lang ng reach, no? Hindi mo na talaga alam, no, kung ano, kung paano mo ipi-please, no, si Meta, 'di ba? Hindi mo alam kung ano na ba talaga yung, uh, kung paano mo ipi-please yung algorithm, no? Kasi minsan, uh, kung ano pa talaga yung mga videos, no, na hindi mo gaanong pinaghirapan, wala, walang gaanong ka-effort-effort, no? Tapos maiksi, maiksi lang talaga yung video, no? Hindi mo siya gaanong pinaganda, walang masyadong mga overlays, text, ganyan. Yun pa talaga ang nakakakuha ng maraming views, yun pa ang mataas ang reach, no? So, talagang, <laughs> minsan talaga ang hirap talaga, no? Mapapaisip ka, ano ba, paano mo, paano ka ba gagawa ng content na uh, magugustuhan ng algorithm, no? Para uh, ipakita niya ito sa audience, na para tumaas yung reach mo, makakuha ka ng maraming views, no? At madagdagan yung followers mo. So, uh, minsan talaga uh, uh, nakakapagod din, no? Nagagawa ka ng mahabang video, tapos yun lang, no? Nakakapanlumo, makikita mo konti lang yung views. Inisip ko, pag gagawa ko ng videos, dapat ano lang talaga, yung chill ka lang ba, yung walang gaanong effort, ganyan, yung uh, hindi mo gaano siyang inedit, basta kung ano lang yung video, na, yung natural lang, no? So, para hindi ka madidismaya, 'di ba, kung ano, kung um, uh, maliit lang yung views, no? Pero minsan, kung ano pa nga yung hindi ka nag-effort, yun talaga ang ano, no, ang, ang, nakaka, ang nagvo-viral pa minsan, no? So, ang hirap talagang i-please ng algorithm, no? So, yun nga guys, so shinare ko lang sa inyo itong experience ko kasi uh, ang tagal na talagang mababa yung reach ko, bumaba talaga. So, dati kong millions, no? As in, ngayon, nasa uh, two hundred sixty thousand uh, plus na lang, medyo bumababa pa nga yung reach ko. So, nag-iisip ako, ano bang, ano, ano bang dapat kong gawin, no, para bumalik sa dati, para tumaas ulit yung reach ko, ganyan, no? Kasi, Ah, uh, etong mga nakaraang buwan kasi guys, ito page, itong page ko kasi no, uh, kailan lang no, around mga two months, two months uh, nag-upload kasi ako dito ng mga vlogs no. Huminto ako sa pag-tutorial tapos nag-concentrate ako sa mga vlogs. So two months siguro everyday dito ako nag-upload sa page ko. Lifestyle vlogs, ganyan, mga Uh, ginagawa, mga cooking videos, ganyan, dito sa Japan. Uh, inisip ko, siguro yun din ang isa sa mga dahilan kung bakit bumaba talaga, bumagsak talaga yung reach ko. Kasi nga, 'di ba, ang audience ko talaga dito sa page ko ay uh, mga uh, uh, kapwa ko rin content creators, mga aspiring content creators, mga baguhan na gusto ring mag-reels, no, at kumita dito sa Facebook. So, yun talaga ang audience ko dito sa page ko. So, syempre, kapag nag-upload ako ng mga vlogs, no, mga lifestyle vlogs, mga Japan vlogs, no, syempre, hindi naman sila ganun ka-interesado, no, sa sa content ko. Kaya, uh, siguro ini-skip nila, hindi nila pinapanood, ganyan. Kaya bumaba rin siguro yung, uh, yung reach ko, no. So, nat- so siguro na, uh, na-signal yung algorithm na uh, hindi engaging yung video ko, kaya hindi niya na ganun pinapakita. Bumalik ako sa pag-tutorial, uh, no. Nag-tutorial uli ako kasi inisip ko na yung audience ko talaga dito, as in uh, karamihan, no, talaga, siguro mga ninety percent talaga dito ay mga yun nga, mga content creators, no. Yun talaga ang audience ko dito. Yun ang na-build ko na audience dito. So, uh, syempre, yung audience ko, ang gusto talaga nila dito sa page ko ay yung uh, mga tutorials ko, no, yung mga uh, content ko ay tungkol sa pag-reels, Facebook monetization, ganyan. So, ayun, uh, nag-stop na ako mag-upload ng, uh, ano nga, ng mga vlogs dito sa page ko. So, ang ginawa ko dyan, guys, uh, nag-turn on na ako ng professional mode doon sa aking uh, profile account. So, yung lahat ng vlogs ko, kasi gusto ko rin talagang mag-vlog, guys. Dito ako sa Japan, gusto ko rin i-vlog, no, yung uh, mga cooking videos ko, no, yung mga ganap namin dito sa Japan. Tapos yung mga kung ano-ano ba na ginagawa ko dito, no? Yung mga vlogs ko na yan ay uh, nilagay ko na sa ano ko, sa aking profile account. Doon na lahat siya. Doon na ako nag-vlog. So, hindi ko na siya minix dito. So, dito nga sa aking page ay ano na lang talaga, ganun pa rin ulit yung katulad nung una, uh, mga tutorials, mga tips, ganyan. So, I hope lang na bumalik sa dati yung uh, reach ko, na tumaas man lang, no, kahit paano ulit yung reach ko, no, kasi talagang bumagsak talaga, no. So, uh, siguro kung i-compare kasi guys sa mga ibang content creators, ako kasi sa totoo lang dati pa ay ano, uh, uh, isang beses or dalawang beses maswerte na yung dalawa, no. Uh, everyday, isang content lang talaga ang kaya kong i-upload. Usually, mga reels lang, reels videos, ganyan, no? So, kung ikukumpara sa ibang content creators na talagang uh, marami silang mag, uh, uh, post, no, araw-araw, minsan lima pa yata or anim, ganyan. So, hindi ko naman kasi kaya yung uh, ganon. So, inisip ko, no, so, ano kayang strategy ang maganda kong gawin para naman uh, matuwa sa akin ng <laughs> algorithm, no, at uh, uh, tumaas man lang yung reach ko ulit, no, at para ipakita niya yung mga uh, post ko, mga videos ko sa mas maraming tao, no. So, naisip ko na siguro uh, dapat na uh, mag-mix ako, i-mix ko yung mga content ko, no? Hindi lang puro reels kasi concentrate talaga ako dati pa talaga sa reels videos lang, no? So puro reels talaga ang mga content ko. So dapat din talaga uh, gagawa tayo ng photo, post, uh, text post, ganyan. Uh, syempre, syempre mga long form videos, reels, then mix talaga dapat, no? Lalo na merong ano na, meron na tayong performance bonus uh, program, 'di ba? Para ma-invite din tayo sa uh, bonus program, no? So, ang habol ko lang naman talaga dito na tumaas kahit naman paano yung reach ko uli, no? Katulad ng dati na nasa million, millions yung reach natin, no? So, uh, dahil nga paiba-iba talaga ang ano ang takbo ni Meta, no, yung algorithm niya. Kailangan din talaga tayo mag-isip ng strategy, no? At sipagan pa natin talaga ang pag, uh, ano talaga, pagko-content, pag-upload, pag-mix na lang, no? Mas maganda talaga kung mix ang ating uh, content siguro, no? May long form, may reels, photos, text, ganyan, para stories, ganyan, para uh, nadidistribute yung ating uh, content sa iba't ibang viewers. Kasi may viewers ng reels, no? Long form, may iba rin ang viewers, uh, stories, diba, text, tapos photos. So, iba't iba ang viewers para mas kumakalat, nakakalat yung ating uh, uh, content, no? Dapat talaga hindi lang talaga focus sa isa. Kung reels, reels lang, talagang dapat is, ano, no, mag-diversify natin, mag-diversify tayo, mag-experiment tayo sa iba't ibang content. So, yun lang guys, na-share ko lang sa inyo. Uh, ganyan din, ganyan din ba ang na-experience no, no, no? Kung matagal na kayong content creator din dito, 'di ba? Talagang paiba-iba talaga ang algorithm, no, ni ni Meta, no? So, kailangan talaga mag-experiment din tayo kung ano ba talaga ang uh, paano tayo makakakuha ng maraming views, kung paano tataas yung reach natin, no? Kailangan kasi natin talagang i-trigger talaga, ma-trigger ang algorithm, no, no, na para uh, ipakita niya yung mga post natin, yung mga content natin sa mas marami, sa maraming tao, no, para makakuha tayo ng uh, maraming views, tumaas, tumaas yung reach natin, no, makakuha tayo ng followers, no. So yun lang, uh, na-share ko lang sa inyo guys, and um Uh, good luck na lang sa mga baguhan, no? Basta ano lang, chill lang. Siguro dapat talaga chill lang, huwag masyado tayong seryoso. Kasi ako guys, pag nagko-content ako, masyado talaga din akong seryoso na nag-iisip, no? Pinag-iisipan ko talaga, ina-outline ko talaga. Gusto ko yung ini-edit ko talaga siya ng mabuti. Gusto ko yung as in, kasi nga siguro dahil masyado akong perfectionist. <laughs> So dahil siguro sa kakaisip ko ng ganyan, tapos uh, madidisappoint din naman ako, no? Kapag uh, nilabas ko na yung video na mababa din yung views dahil nga maliit lang yung reach. So dapat talaga, no, gawa tayo ng strategy, tapos chill lang sa pag uh, pagko-content, ganyan, para hindi tayo gaano nadi-disappoint, no, na kung uh, mababa lang yung views natin, ganyan. So, yun lang guys, uh, nag-share lang ako sa inyo ng nararamdaman ko <laughs> ngayon. Uh, ganun din ba kayo? So, good luck sa mga baguhan, no? Mga baguhang content creators, and um, basta focus lang sa content, uh, enjoy lang natin, siguro ganyan, no? Para naman ma... Basta ma-trigger lang natin talaga ang algorithm ni Meta, magkakaroon din tayo ng viral video, at dyan na talaga, uh, ano, no, madadagdagan yung views, tataas yung reach natin. So, chill lang sa pag-upload, uh, focus sa content, um, Uh, focus tayo sa ating target audience and uh, gawa tayo ng uh, variety, no, ng mga content. Yun lang guys. Uh, thank you for watching and um, kung may natutunan kayo <laughs> sa video na ito, pakishare na lang din po and follow for more. Bye guys!